Hello mga kasuking kasari, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano natin kinukuha yung order ng ating mga kasuking kasari. So, ang iba, ino-order nila yan through, karaniwan talaga through messenger. At iba naman yung ay tawag, at ang iba naman ay through text. At ang iba naman ay nagpapadala dito ng, o nagpapadala sila dito ng ano, yung pinadrop by lang. So, we're back mga kasuking kasari kasi may bumili. Katulad dito. So, isa sa ating mga kasuking kasari, nag-order siya ng, karaniwan na order niya is beer. So, merong Red Horse, merong San Miguel, at saka meron ding soft drinks. So, ang iba naman ay nagbabayad through GCash na binabayaran na nila kaagad sa pagdating ng delivery doon. So, hindi na magko-collect ng payment yung partner ko. Tapos, yung iba naman ay doon na sa pagdating ng delivery, doon na sila nagbabayad. So, iba-iba no, kung iba-iba yung style ng sa pag-order yung mga kasuki natin, iba-iba yung pamamaraan nila sa pag-order. So, ang iba naman dito ay yung nagpapautos lang sila ng mga tricycle, na yung kakakilala na nila ng mga tricycle at kakakilala na din namin ng mga tricycle. So, nagpapautos na lang sila, pinapadala na nila diretso yung mga basiyo, nagpapa-pick up na lang. So, yung iba naman ay talagang nagpapa-deliver. So, magkaiba yung presyo namin sa delivery at saka yung presyo namin dito sa actual talaga na kung mag-pick up. So, syempre kasi malulugi tayo sa gasolina pag hindi tayo magdagdag ng kaunti sa panggasolina. Pero sinasabi ko nga, mas advantage talaga pag may delivery. Mas advantage po sa ating mga kasuking kasari pag may delivery. Door-to-door delivery na yan ha. Kasama na rin yung sa pagbubuhat, yung sa pag-arrange, sa pag-pile doon sa ano nila, lalagyan nila. So, binubuhat pa yan ni Boss, ina-arrange pa yan doon. So, more advantage talaga sa ating mga kasuking kasari. Kaya mas gusto nila ang magpa-deliver kaysa sila mismo yung pupunta dito, yung magpi-pick up. Kasi nga, ano na, hindi na, mas hassle-free na sa kanila. So, yan mga kasuking kasari, medyo marami-rami itong i-deliver ni Bossing. So, ayan, baling limang kasuking kasari talaga ngayon ang nag-order sa atin. So, hintayin na lang natin si Bossing na ma-deliver lahat. So, for today's video, mga kasuking kasari, so yan, napapakita ko sa inyo kung paano ako kumukuha ng order sa ating mga kasuking kasari. Ang iba, dinadrop by dito, at ang iba naman, through messenger, through text, through tawag. So, hindi pare-pareho. So, ang iba, dinadaanan lang nila, may inuutosan sila na tao para mag-order dito, tapos yan, ililista ko din dito. Bali dito sila actual nag-order. So iba-iba yung ano natin, yung pagkuha ng order. So sa ngayon yan lang muna mga kasuking kasari, na-share ko na sa inyo kung paano natin kinukuha yung order ng ating mga kasuking kasari doon sa yung dinidelivery ni Bossing. So, don't forget to like and share mga kasuki. See you next time mga kasuking kasari. More sales to us. Bye!